Hi guys! Kumusta naman tayo dyan? Magandang hapon. Ayun, ang gaganda ng mga cherry dyan, oh. So, takbo lang tayo guys sa Carrefour at bili lang tayo ng maulam. Kasi Y P maya maya. Kaya samahan niyo ako at nagmamadali tayo kasi dadaanan lang tayo ni leader maya maya. So, ang guys, kita-kits na lang po tayo maya maya doon sa ka sa Carrefour. Cheese! So medyo malayo yung pupunta natin. Hello! M C Do! Ayun, si M C Do. <sighs> Guys, at medyo magalaw yata tong ating kamera. Bali, ano tayo guys? Malapit-lapit na tayo yung pupuntahan natin. So, kita-kits tayo maya-maya at makabili lang tayo ng panghapunan. So, yan. At nandito na tayo sa Carrefour. Siyempre, kuha tayo ng Mercedes-Benz. Para may tulak-tulak naman natin tong Mercedes-Benz. Ayan, oh. Oh. Oh, diba? So, hindi ko alam kung anong gusto ni Y P Nakman bibilhin. Ano lang tayo. Kumain lang naman kami na nakaraan. So, dito. Kuha tayo dito ng ano, makupa. Gulay. Sibuyas daw. Ito, tsaka luya. Yan, luya. Bili ako nito. Tilapia. Para almusal ko. Isda. Tayo dito ng ano, ng halo natin doon. Ng sinigang, kamote. Oh. Yan. Bili na rin ako ng ano, manok. Nandito na tayo eh. Hmm. Tapos kung may pork, lagyan natin ng pork, buto-buto, ayun.
Hmm. Ayan guys. So tara. At ano tayo? Diba? Hi! So ayan guys, pwede na to. So yun. Salamat at magbabayad na tayo. Ayan. So ito, yung binili natin guys. Oh. Thank you so much sa pagtambay nyo. Nakabili na tayo ng ating ulam mamayang gabi. At hintayin lang natin dito si Mister Wang. Bali, nauna ako dito para bumili lang tong ulam namin. So, yan, binilis-bilisan ko lang. So, shout out sa aking asawa guys, Derek and Taiwan Warrior. Baka hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin, please naman po, paki-subscribe naman yung ating channel, Mek T T V. Salamat po guys. Always be, uh, be humble. Peace out.
Lost in your eyes.